So, ayan nga mga sir, mga lods. So, kung nakikita nyo sa unang video, so pinakita ko doon yung ilaw ng Honda Beat is kapag ino-off mo yung ilaw, saka nag-on yung high, yung ano niya, yung high sensor niya, yung doon sa panel, yung high niya, saka umiilaw kapag naka-off yung ilaw. Pero pag in-on mo naman yung ilaw, mag-off naman siya. Nag-off din yung doon sa panel na high sensor niya. So, ibig sabihin mga sir, mga lods, yung pagkabit nitong domino switch, o itong 3-way switch, mali yung pagkabit nila ng 3-way switch at saka mali din yung pinagkabitan nila ng wiring. Kasi nung binaklas ko ito mga sir, mga lods, bali nagkakabit itong wire doon sa negative ng headlight socket papunta doon sa high. So, ang mangyayari ngayon, walang high yung ilaw, bali nagiging high na yung, bali yung high ng ilaw is nagiging negative or nagiging ground. So, kaya ang nangyayari kapag naka-off yung switch is saka lang nagkakaroon ng ilaw yung panel, ano, yung panel gauge ng high sensor. Yung Yung sign doon sa panel gauge ng high, saka lang umiilaw kapag ino-off na yung ilaw. Pero kapag naka-on naman yung headlight, nawawala yung high. So baliktad, dapat kahit kapag naka-on yung ilaw, kapag hindi mo pa hina-high yung ilaw, hindi pa mag-iilaw doon. Ang problema doon mga sir mga lods, kapag naka-on na yung ilaw, kahit hindi mo pa hina-high yung ilaw, nandoon na yung ano niya, nandoon na yung high sensor, nag-umiilaw na yung high sensor niya o yung ano niya doon, yung high ano tawag, yung doon sa bandang panel gauge, yung high sensor niya o yung ilaw doon sa high. So tapos kahit ilaw mo pa yung ilaw, naka-on pa rin yung high doon. So ibig sabihin, mali yung pagkabit nila ng wire at mali din yung pinagkabitan nila ng switch na to. So kung gagamitin nyo itong 3-way switch bilang on-off ng ilaw, so ituturo ko sa inyo kung paano or saan ikakabit itong switch na to or saan wire ang gagamitin dito para gagana na yung on-off switch natin. Kasi kung kadalasan kasi ginagamit ito doon sa mga MDL na ilaw, kung saan sa gitna yung off, then pataas yung high, sa baba yung low. So ito, balik gagamitin to ng may-ari sa kanyang Honda Beat bilang on-off ng kanyang ilaw. So yung unang kabit nila is mali. Kapag ino-on mo yung ilaw pataas, ang nangyayari, patay yung ilaw pero naka-on yung high sensor doon or yung high beam. Tapos kapag pinatay mo naman yung ilaw, saka nagkakaroon ng ilaw, then namamatay naman yung high beam. So mali yung pagkakabit doon mga sir mga lods. So ngayon ituturo ko sa inyo kung sakaling gusto nyong gawing on-off switch itong 3-way switch na domino. So ang gagawin nyo mga sir mga lods, kung hindi nyo alam kung saan dito yung main supply ng domino switch na to, so dapat gumamit kayo ng tester para malaman nyo kung saan dito yung main supply. Kasi dapat hanapin nyo dito kung saan yung main supply ng kuryente. So kung nalaman nyo ng main supply ng kuryente, so malalaman doon na tayo magsisimula magkabit ng wiring. So yung video na ito mga sir mga lods, hindi ko tuturo sa inyo kung paano yung pagkabit doon kasi madami ng video tutorial kung paano ikabit ang o magkabit ng on-off switch sa mga Honda Beat. So madali lang. So ang ituturo ko lang dito mga sir mga lods kung saan dito yung main source ng switch na to para hindi kayo magkamali sa pagkakabit nito. So ang gagawin ng mga sir mga lods, balatan nyo lang yung dulo ng tatlong wire, then itetester nyo siya. So pag-test, dapat mga sir mga lods, yung isa sa kanila is may connection sa dalawang wire. So dapat ganun. So halimbawa, itong brown dapat may connection siya doon sa green, may connection din sa black, may connection din siya sa blue. Ganun. So dapat hanapin nyo yung isang wire na may connection sa dalawang wire. Kasi doon malalaman nyo na yung wire na yan is yun, siya yung main supply. So tignan nyo mga sir mga lods ang test natin. So sa pagtetest mga sir mga lods, dapat Gagamit tayo ng kahit 2K lang, continuity lang. So ngayon, itetest natin yung una, yung brown at saka black na wire. So ayan na mga sir, mga lods. So nakikita nyo, nakakabit na yung brown doon sa isang terminal ng tester. Tapos yung kulay black naman, nakakonect na rin doon sa isang terminal ng tester. So ngayon, ang gagawin natin, isi-switch natin yung domino switch ng pataas. Kung gagalaw siya, ibig sabihin, yung connection pataas is itong dalawang wire. So yan. So naka-on na sa pataas, so wala. So pa-on naman natin sa baba. So yun, wala din. So ibig sabihin mga sir, mga lods, isa sa dalawa na yan, sa dalawang wire na yan is wala dyan yung main supply na tinatawag. So palitan natin ang connection. So ngayon naman mga sir, mga lods, bali kinabit ko yung isang terminal sa blue, then isang terminal naman ng tester is sa black na rin. So ngayon, i-on natin pataas. So yan, nagkaroon na siya ng connection. Then i-off natin sa gitna, then pababa. So wala. So ngayon, para malaman natin kung alin dyan sa dalawa yung main supply, so unahin natin is tanggalin natin itong kulay black, itong socket na to, tapos ilipat natin sa kulay brown. So yun nga mga sir, mga lods. So ngayon, yung blue nakakonect pa rin sa isang terminal ng tester. Then yung isa naman kinabit na natin is yung kulay brown. So kung napansin nyo kanina, sa black na nakakabit, yung pataas is may continuity siya. So ngayon naman, itetry natin pababa kung magkakaroon siya ng continuity. So ayun. So kung napapansin nyo mga sir, mga lods, yung kulay brown is yung low at yung kulay black is yung high. So ibig sabihin mga sir, mga lods, yung kulay blue may connection siya sa dalawang wire, sa kulay brown at sa kulay black. So ibig sabihin mga sir, mga lods, yung main supply ng domino switch na to or ng three-way switch na to is yung kulay blue. So ngayon, kung gagawin nyo itong on-off mga sir, mga lods, dito nyo ikakabit yung wire na galing sa main source ng ilaw. Bale, puputulin nyo yung kulay na dilaw. Kung sa mga Honda, kulay na dilaw yung main source ng ilaw nila. Then putulin nyo dito yung isang pinagputulan. Yung isang pinagputulan naman, kayo na bahala kung sa kulay brown nyo ikakabit or sa kulay black. Depende na sa inyo kung saan nyo ikakabit. Kasi kung ikakabit nyo sa kulay brown, ibig sabihin, yung on-off nyo is magsisilbi sa kulay sa low. Yun ang magiging on-off nyo. So, ibig sabihin kapag naka-low kayo, saka lang magkakaroon ng ilaw. Then kung sa gitna, wala. Then kung ikakabit naman niyo sa kulay black, ibig sabihin kung naka-high kayo ng switch, ibig sabihin magkakaroon ng ilaw. Then kung sa gitna, wala naman. So dito sa three-way switch domino na to, yung main source ng current natin is dito ikakabit sa kulay blue. So yun lang mga sir, mga lods, sana nasundan nyo yung video na to at naintindihan nyo kung paano ikabit ang three-way switch na domino sa mga motor ninyo para hindi kayo malito or hindi masira yung wiring nyo at hindi magkaroon ng problema yung ilaw nyo. So yun lang mga sir, mga lods, sana may naintindihan kayo and peace out.